Viral at pinag-uusapan ngayon sa social media ang isang guard matapos sitahin lang naman ng mga binatilyo at after nito ay mukhang manlalaban yung mga minor de edad. So tama ba ang ginawang pag-approach ng uh, security guard at okay lang ba na hayaan ang mga bata na maglaro at wag na lang sitahin? And then tama ba ang inasal ng mga batang ito? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. This is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, isubscribe mo na yan. At kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page, i-follow mo na yan. Kumakalat ngayon ito sa social media at maraming nagsasabi bakit ganun yung mga inaasal ng bata at bakit ganun yung pag-approach ng security guard. So bago natin bigyan ng opinion and, and reaction itong ating gagawing reaction video, panoorin muna natin yung video.
Kaya motor sa baba, bawal ka dito. Hindi kayo.
Ito malaman.
Doon nga kayo sa baba. Tigas nyo ah.
Kung ano ka. Kala ko,
Yung mga bata kayo. Doon kayo sa baba.
natatakot ko.
Huwag ka matatakot sa akin.
Oh, hindi.
Oh.
Nakapalunod siya mo ah.
Ah, subukan mo. Yun oh.
Talaga.
Tigas ng mga bata na to.
Bakit? Bakit? Bakit?
Ba't ako mga kayo ba?
Dapat ikaw tong buha mo. Buha mo.
Tigas nyo ah. Doon kayo sa baba.
Buha mo. Patuloy mo sa mga.
Tigas ng mga bata kayo ah. Doon kayo sa baba. Isa.
Dalawa.
So ayun, napanood na natin yung video at kitang-kita naman natin sa video na sinuway lang naman ng security guard at pinagbawalan yung mga bata na maglaro doon sa kanila. Kaya naman pinagbawalan no, uh, ng security guard is dahil nga sa seguridad at possible na makabasag dahil ba nag-skateboard sila. Possible kasi na makabasag ng salamin yung mga bata dahil nga sa paglalaro na yon. So ito yung tanong, tama ba yung pag-approach ng security guard? Ang sagot ko po dyan, yes. Tama po ang pag-approach ng security guard. At alam naman natin na ang mga bata kasi hindi mo na madadaan yan sa please, doon na kayo, please. Wala nang ganon. Napakahirap na ng uh, kunin ng mga bata. Doon tayo sa realidad. Hindi na tayo batang nineties, hindi na tayo batang eighties, hindi na tayo batang seventies. Ibang-iba na yung pagpapalaki ng mga magulang at ibang-iba na yung paglaki ng mga bata, hindi kagaya noon na takot na takot yung mga bata sa mga nakakatanda. Pero ito, makikita natin sa video, tama lang talaga yung pag, uh, pagsasabi ng security guard na gano'n at pag, pagiging maangas niya, pagiging matapang niya. Kasi kung hindi niya gaganunin yun, ba, tingnan nyo, kahit ginanon niya, mas matapang pa rin yung mga bata. At ito yung nakakadismaya, nakakainis na pangyayari, no?
Grabe. Naalala ko nung mga bata pa kami, nung batang uh, nineties, mm, di ba? O, kasi ako nineteen ninety-eight ako, pero lumaki ako is uh, two thousand, two thousand and something na. Dati kasi noon, naalala ko pa noon, kapag may mga ganito nakakatanda, hindi, hindi kami basta-basta lumalaban, takot kami dun sa mga nakakatanda. Alam niyo yun, hindi bastang-bastang gagantuhin kahit yung sinong, kahit hindi mo kakilala, pag sinabihan ka ng matanda, so sorry, sorry ka na. Eh, eto ngayon, ibang-iba na, malayong-malayo na tayo doon sa dati, na yung ngayon is ibang-iba na. Kung makikita natin na, yung mga bata ngayon talagang palaban na yan sa mga magulang, palaban na yan sa ibang tao. Hindi ko alam ha kung tama ba yung pagpapalaki ng mga magulang or masyado nang lumuluwag ang mga magulang dahil sa mga batas ng Pinas. Uh, ganyan na kasi ang nangyayari. Ganyan na yung uh, nagiging bunga. Diba? Kasi alam na nga mga bata, eh hindi ako sasaktan nito. Takot ito sa D S W D, takot ito sa batas. May panglaban ako dyan. Yun ang nagiging, yun ang tumatatak sa mga isip ng mga bata, kaya nanlalaban na yung mga bata. Pero marami akong nakikita, spoiled yung mga bata, kaya ganito yung nagiging bunga. Bakit nga nagiging spoiled? Kasi nga takot sila sa D S W D. Ayaw na nilang paluin. Unlike before, unlike dati, di ba? Na makita ka lang ng magulang mo, takbo ka na. Takbo ka na papunta pa pauwi sa inyo. May dalang pamalo na. Eh eto, makikipag ganun-ganun pa oh. Ay, saan ka makakita ng ganyang bata? Ngayon lang, ngayon. Pero dati talaga, hindi mo makikita yung ganyang bata, no? Hindi ko alam ha, sumobra na siguro yung, yung, yung pagbibigay ng uh, seguridad sa mga bata. Yung sinasabi nilang child abuse, parang ibang, ibang-iba kasi yung nagiging bunga, oo. Sabihin na natin na para sa mga bata yung uh, child abuse, bawal abusuhin yung mga bata. Pero yung pag, yung pagpapalaki mo kasi, ito yung nagiging bunga, yung pagiging, sa halip na matakot yung mga bata, hindi, wala nang takot. Di ba? Napakahirap lang sa part na to na maraming bata na ng ganito. Hindi lang sa video na to. Marami, marami na pong bata. Halos lahat ng kabataan is ngayon ganito na. Swerte na lang ng, swerte mo bilang isang magulang kung ang bata mo ay masunurin kahit hindi mo paluin. Yan. Pero may mga bata kasi na ganito na ang nangyayari. Di po ba? So, ayun lang. Kung akong papipiliin, mas gugustuhin ko pa yung dating pagtatrato sa amin ng aming mga magulang. Dati kasi alam nyo, pag pinapalo kasi ako ng magulang ko dati, sinasabi ko na naiinis ako, nagagalit ako, gagantihan kita paglaki. Pero alam nyo yun, nung nagkaroon na ako ng pamilya, doon ko na-realize na oo, tama nga pala yung, yung uh, payo ng mga magulang ko, pa, tama nga pala yung, uh, kaya pala ako pinapalo dahil mali ako, at para sa akin din yun.
Hindi po ba? Para sa akin, kaya nga pinapalo ka kasi mali ka. Gusto nilang itama kasi mahal ka nila. Hindi dahil pinapalo ka nila, hindi ka nila mahal. Di ba? Kasi hindi ka makikinig eh. Kung ando na tayo sa reality, hindi ka, hindi mo pakikinggan. Promise, hindi mo pakikinggan kahit kung, kung hindi ka masasaktan. Di ba? <laughs> Alam niyo yun? Kaya tama yung uh, pag-didisiplina uh, ng mga tatay at nanay noon kumpara sa ngayon dahil uh, siguro dahil nga takot ang mga parents doon sa D S W D, takot silang makulong. Eh hindi na lang nila papaluin, hindi na lang nila didisiplinahin ng kagaya noong disiplina. Kaya salute ako dun sa mga sa mga bata na hindi kagaya na nakita natin sa video. Ipagpatuloy nyo lamang yan. Mahalin ninyo yung inyong mga magulang. Kung meron po kayong karagdagang comment o suggestions dito sa video na to, paki-comment po sa ating comment section. So, yun lang for this video. This is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Thank you so much for watching.